Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na tatakbo siya sa susunod na halalan, kasunod na rin ito ng hindi pagtakbo ng kanyang mga kapatid sa susunod na eleksyon. Sa buong detalye, tinutukan niya ni Peter Marie.
Kumpirmadong tatakbo si Vice President Sara Duterte sa susunod na eleksyon. Yan mismo ang inanunsyo ng Vice Presidente sa isang event na dinaluhan niya sa Davao City. Ayon kay V P Duterte, narinig daw niya kasi ang kanyang mga kapatid na sina Mayor Sebastian Baste Duterte at Congressman Paolo Pulong Duterte na hindi nakakandidato sa susunod na halalan. Kaya naman aniya, ngayon pa lang ay nangangampanya na siya dahil tatakbo siya para sa susunod na eleksyon. Sa kabila nito, hindi nilinaw ni V P Sara kung anong posisyon ang kanyang tinatarget. Kaugnay naman sa usaping People's Initiative, sinabi ni V P Sara na nadidismaya siya sa mga umano'y panunuhol ng pirma, lalo't insulto aniya ito sa mga ordinaryo at mahihirap na Pilipino. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.